Welcome to my channel. Kanta lang ang pahinga at sayaw. Life is short, happy happy lang. Thank you for watching. Hello mga lalabs, mga guys. Ito yung, ayan, si Jollibee. Minodel po na niya yung steraa 300 lang na mag-happy na kayo ng inyong mga kaibigan. Dito nga kami nag-celebrate sa esteraan ng aking birthday. Salamat kay Marlene at saka kay Jollibee, kay Rose, kay Marga, at sa mga dumating, kay Boss Rosmo, kay RSL and Renz. Yan, late na silang dumating pero thank you, thank you mula sa puso sa inyong lahat. Yan, sa effort din, nakatapos kami magluto na din dyan. Kaya ayan, magpa-party-party na kami. Nagbihis na rin kami ng mga pang ano, talagang pabigatin. Yan, yung kulay pula na damit kong yan, mga lalabs, ayan ay gift sa akin ni Marlene. Si Marlene yan yung nakadilaw, si Jollibee at si Rose. Kaming apat lang ang una dyan sa steraa. Kaya ayan, siyempre, ano ba ang gagawin natin kundi selfie-selfie muna para meron tayong remembrance na nagsama-sama po tayo dito sa kahit nasa iba-iba tayong mga amo. Ayun nga, nag-selfie-selfie muna kami para may remembrance nga kami sa bawat isa sa amin kahit hindi magkakilala, ngayon pa lang nagkakilala, di ba? Ayan po ang aking birthday party nung birthday ko na May 17, talagang eksakto sa aking day off. Ayan, wala si Auntie Marlena dyan dahil gabing-gabi na, na 10 na daw siya lalabas, kaya hindi ko na rin siya inabala. Ayan na, meron nga silang dalang dalawang cake pa talaga kay Marlene at saka kay Jollibee. Maraming maraming salamat mula sa aking puso. Of course, si Rose guys, binigyan niya naman ako ng ano, ng mga soft drinks. Binigyan din niya ako ng soft drinks. Binilihan din niya ako <laughs> ng ano, gumastos din si Rose. At saka binigyan niya ako ng reading glass, ano, sunglasses, yan. Para daw sa ano, kasi mahilig, nakita niya mahilig ako sa sunglasses. Yan, una kong sunglasses dito sa Saudi. Yan, hirap na hirap na ako mga lalabs dito sa aking gown na binigay po na dahil talaga naman hindi na po tayo pabata pa tayo patanda na. Ang aking katawan ay talaga namang lumulumumba na. Hindi na rin ako nakakapag-exercise kasi nga siyempre ayoko ano, pero talaga naman nangingibabaw ang puson, di ba? Kaya, pero feeling sexy pa rin kahit nangingibabaw ang ating puson, para happy lang pa rin. Hirap na hirap na rin ako dyan sa sapatos na pinahiram sa akin ni Ano, dahil sa para akong kiti-kiti, sayaw ako ng sayaw dyan. Kaya masakit na ang paa ko niya, kaya style ko na talaga mukhang bukaka na. Ayan, sayaw kasi ako ng sayaw. Nagpalit na rin ako dito mga lalabs ng damit. Ayan, dahil hirap na hirap ako dun sa kulay pulang damit talaga. Thank you nga pala kay Marlene Mix talaga. Siya ang lahat nag-effort sa akin dito. Si Marlene, na silang dalawa ni Jollibee. Thank you, thank you talaga sa kanila. Dahil sa kanila at saka sa mga naging bisita ko. Kala Boss Rosmo at saka kay Renz, kay RSL, sa lahat, kay Marga, sa ano, thank you talaga sa lahat. At saka team ng ano, ng mga taga-parlor din kala Joanne, sa dati kong naging ano, hindi rin niya ako nakalimutan. Binisita rin niya ako sa birthday ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga lalabs. Yan. Happy happy talaga ako. Tila ako nag-18 birthday talaga dito sa birthday na to. Thank you sa lahat ng mga nagpunta at saka sa nagbigay sa akin ng mga regalo. Kay Rose, thank you, thank you kay Rose talaga din. Sa lahat na talaga, may nakalimutan man ako, huwag kayo magtampo dahil nagpapasalamat talaga ako sa inyong lahat din sa aking mga kaya team, sa Team Laway at saka sa ano, kahit sobrang busy, sa Team Tunog Lata talagang in-effortan din nila ako. Maraming maraming sa lahat, sa ating lahat. Mega shoutout po sa inyong lahat. Ayan, happy happy talaga ako, diba? Walang tagumpay na happy.
Merong babae na may gusto sa babae. Merong babae na gusto maging lalaki. Merong babae na di halatang lalaki. Merong babae na nagagamit lalaki. Merong lalaki na parang ng babae. Merong lalaki na gusto maging babae. Merong lalaki na milihim sa lalaki.
Pag nalasing lumalabas pagka babae.
E bat adan, e bat adan, e bat adan, e bat adan. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. E bat adan, e bat adan, e bat adan, e bat adan. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. E bat adan, e bat adan, e bat adan, e bat adan. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. E bat adan, e bat adan, e bat adan, e bat adan. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Ayun na yun.
Ano bang gusto mo? Ano ba? Wala akong alam na ano eh.
Huwag na lang tayo ng gusto-gusto.
Papagod ako. Ano meron ganon?
Budots na lang.
Budot.
Butot, butot!
Nakakabwisit naman tong ano. Bakit ngayon pa dumating?
Kailan busog ka na?
Hindi, sabi kasi, ano daw.
Ayan, thank you for watching and thank you sa gift sa akin sa birthday ko. Of course, sa aking my darling, Raymond Smith. And sa reading, and sa pasalubong sa akin ni Jollibee. Thank you, thank you so much. Thank you for blessing and thank you so much for the love of support of me. I love you.